Kuha ka tayo ng patola dang ano natin, pang family consumption. Ayan. Kuha tayo. Ito, malaki na. Ayan. Isa. Bali, apat yung kunin natin, guys. Ayan. Dalawa. Ayan. Lagay natin, guys, lagay. Kuha tayo doon ng isa pa. Jaga, oh. Do. Napakuha ko kay Daddy tinumpok mga cucumber bago lang sa kaabot. Naglawig pa sa karbaw. Diyan, amo mala daw gamay. Gamay duman na diyang tinumpok ng bili. Dara ko iban. Masarap, guys, pag ma, ano, maganda pag may mga tanim ka kasi nga may libre na yung pang-ulam nyo sa pang-araw-araw. And then yung sobra, yun yung ibinta-binta nyo. Pinatumpok ko lang dito kay Daddy. Ayan. Cucumber natin. Si picturean natin. Tsaka videohin din. Videohan natin ang lalaki ng cucumber. Kuha na tayo ng latoy. Marami pa doon. Magkuha na Daddy. So, bali dito lang yung ating patola. Lagay na natin dito sa damo-damo. For pictorial ito. Diba? Ang dami. Dito yung latoy. Yan. Hanggang doon sa baba. So, bali tatlong raya ito, guys. Bali, second harvest pa lang ito. So, hindi siya pa ma totally madabong ang aton nga uh, ano na, latoy. Pero susunod nga mga sinimana, tambok-tambok na ni siya, guys. Kay mabuta na ni sang latoy ang mga kuan kay mga kalap na ni siya. Daddy ga-arrange ang aton nga dala. Halin na to sa puno.